So, hello guys! Magandang hapon! Ayan, habang nagluluto ka, <laughs> may makulit na batang gumagawa ng assignment niya. Ayan.
Mama, ako kulay.
So, ayan. O, magkukulay ka din mamaya. So, ayan si ate, gumagawa ng gawain nila sa school.
Hi. Hi.
Ayan. And then, the same time, mga madam, magluluto tayo ng upo.
Hi.
Ayan. Ay, natatandaan niyo yung baboy. Diba, 1/4 na siya? Ginawa ko pa siyang kalahati ng 1/4. So, eto na siya, sahog ng upo natin. So, tatlong luto yung kalahating kilo. Yung kalahating kilo, ginawa ko siyang dinuguan. Yung 1/4, ano ba ginawa ko doon? Basta pinagsahugan ko siya. Tapos, sumunod yung upo naman. <laughs> Ayan, may isang upo. So, sahog natin yung 1/4 na winan-fourth ko pa. Diba? So, mga madam, ayan. Magluluto na tayo. Ayan ang ating kawali. So, tara na mga madam. Bye-bye! Ayun si ate. Bye-bye!